Oo naman.
Mensahe mo na lang tayo sa mga kababayan nating mga O F W.
Oo. Ah, kaya sa ating mga O F W, ah, dapat magtiis.
Inspiring message.
Tiisin muna natin hanggang kaya.
Hi guys, we are at Chinatown.
Ano to?
Shakoy. Kulang na lang kung singko.
Unsay sulod niya?
Wala, shakoy.
Wala, adobong.
Ah. So, thirty-six ang box.
Okay.
Oh, thirty-five double yolk. Lotus, white lotus.
And guys, pag every September, ano yan?
Kasi ano na eh, Mid-Autumn Festival. So, time na ng mga ano, ng mga mooncake.
Artista ng India siguro yan, day. Ay, mapapicture lang ta.
Tanawa, tanawa na gud ming.
Pwede mapapicture. Mga ignorante.
Kani mga ignorante kini ba? Nay, nay ga shooting diri ba sa Chinatown.
Na, nag-shoot.
Nya nagsige siya tanaw, nagsige siya tanaw sa iyahang picture sa sa iyahang anak ba sa kana pang kana ah o kana bang gi, gi unsa tawag kana dai gi Instagram.
<laughs> Naro, naro mga ignorante, oh. Tanaw sa picture sa kanang picture sa baby, kanang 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 gibuntis pa sa baby, sa tiyan god, wa kailaan na.
<laughs> Ay, kanang gi
Kanang kana ganing buntis pa ka niya, months pa lang niya gi gi so, gi solar imong tiyan ba.
gipicturan bitaw imong tiyan. <laughs>
Ambot wala man gud may kasabot ana gud pero tatanaw siya tapos abi na magbuang siya ba.
Kaya, abi na mong namini siya bay. <laughs> So sa buang, sa buang.
Naman day kamera sa ubos no.
Naman ay kamera sa sa no.
Artista day siya di ay. So wala ta naman siya makapapicture pa siya. Saba mo ay.
Sa mukha ay artista siguro na siya no.
Nya gamugot man mura magwapa di ba gwapa di ba bugas.
Nara siya da, nara siya oh, nara siya oh.
Bugason. Wala oy.
Oh, nara siya gay nasara siya sa likod.
Kunyari kanang kuan siya kaganina.
Naa dito. Artista siguro siya bay no? Artista o unsa sa ilahan niya.
Arya artista man me kay naman re, syempre.
Naa dito. Siyempre kami mga artista pud may baya.
Sa mong itong nga tabel. Shit.
Oh, artista sa ito matabel. Shit.
Ubusan ninyo katabilan nyo, oy! Kumbaga na, kumbaga na, iyang iyang rule guys is kanang lungkot na lungkot kay siya.
No. Oh, na dito sila oh, man.
Ano ba iyang kanang nagpayong guys.
Kanang nagpayong na sila om. Naa di may sa may Chinatown. Ang layas. Hello, layas.
Hi! Anong meron?
Asan si ano, Chabilag?
Doon, sa gilid.
Nag nag-shooting sila no? Kami sad nag-shooting. Oh, charot. <laughs> Hawa, oh, nag-shooting din sila.
Say hello.
Hi, Philippines.
Oh, hi Philippines daw.
Dito din natin. Hi, Philippines.
Hi, Philippines.
<laughs> Anong pangalan mo, te?
Da, ayan.
Interview na yan.
Anong pangalan mo, te? Interview to, baka ma makita ka sa atin.
Sa Mami.
Oh.
Nanalo ako.
Nanalo ko ng one million.
Kasama mo yan sila?
Malay mo, sa Bulacan.
Shout out!
Ala, basta malay daw niya daw.
Shout out! Oh, malay mo, te, makita ka sa nasa YouTube ni te.
Sige, sige, te, baka makita ka talaga, te.
May mga YouTube channel kami.
Ay, talaga?
Yes.
Ah, ito na nga. Andito tayo.
Ala, sige, sige, sige na.
Ah, ah, dito, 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 dito.
Forma na si ate.
Ah, dito, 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 dito. Ano, te?
Ano? Ah, ano na?
Anong, anong shout out sa atin?
Kumusta na?
I-interviewin natin si ate. Taga saan ka sa Pinas, te?
Kunyari, ano ka naman? O, sige.
Taga saan? Hindi, kunyari, totoo talaga to.
Hindi.
Nasa YouTube kami.
Tapos mamaya may matatanggap na akong pera. O sige na, bilis.
Oo. Ano, taga saan ka sa atin?
Interviewin mo ako.
Saan, ta, saan ka sa atin?
Sa... Ulitan mo.
Ulit.
Oh, saan, saan ka sa atin?
Content talaga yan.
<laughs> Okay na, saan ka sa atin?
Sa Isabela.
Hi, Isabela.
Hi!
Hi sa Isabela.
Hi sa Isabela. Kininayo.
Ano pangalan mo, te?
Lina.
Lina. Saan?
Hi.
Saan ka sa Isabela?
Sa Jones, Isabela. Hi sa YouTube Chihuahua.
Oh. Oh, shout out sa taga Isabela.
Isabela! Sa Linungan Jones, Isabela.
Oh. <laughs>
Andito kami ngayon sa Singapore, dito sa China, dito sa my Chinatown.
Ang mga ang mga chismoso, ang chismoso
Yes. Mga chismosa, mga chismosa.
Ah, Uncle, hi!
<laughs> Aray.
This one YouTube, ah, YouTube.
YouTube, YouTube.
YouTube.
Yeah, YouTube, YouTube.
YouTube. YouTube.
So, ilang taon ka na dito sa Singapore, te?
Nine years this coming November.
Wow! Nine years na pala si ate.
Nine years na, pero ang hirap mag-ipon kasi siyempre every month nagpapadala tayo, di ba?
Oo.
So, yung nine years na yon, ang dami nating resibo, kabayan.
Oh, daming resibo, no?
Ah, kung alam nyo lang, ha.
Mm.
Sige, sige.
Tapos, kumusta naman yung pandemic natin? Anong anong epekto sa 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 ano?
Siyempre, ano, ma-homesick, malungkot yung itong pandemic na to. Siyempre naman.
Oh, tapos
Kasi iba't iba, iba talaga. Tingnan mo nga naman ang Pinoy, no? Oh, yan.
pero bas pero kahit anong pandemic, pandemic lang yan, te, no?
Positive palagi, te.
Oo naman, siyempre kayang-kaya natin yan.
Girl.
Mahirap man pero ka, uh, malalampasan din natin yung mga yan.
Mm. Kaya nga, syempre, para il- may anak ka ba?
Hmm. Dalawa.
Ilang taon na sila?
seventeen and fifteen.
Wow, malaki na pala, no?
Malaki na.
Mm.
And uh, mahirap. Mahirap.
Nag-aaral sila, te.
Oo naman. Pero siyempre itong pandemic na to, sa module lang sila. Hmm.
Ah, oo nga, no?
Start nitong uh, October five.
Oo.
Hmm.
So, okay din naman sila doon sa atin.
Kaya, hmm, okay naman, maski papaano kasi sa probinsya kami eh.
Ah.
Mm-mm.
So, okay naman yung ano, yung pagka, yung buhay doon.
Yung buhay doon. So, yung amo, saan ka dito sa Singapore, te?
Sa ano, sa Kovan.
Ah, sa Kovan siya.
Hmm, sa Kovan ako.
Kovan siya, hindi ko din alam yun. <laughs>
Sa may bandang Hougang yan.
Ah, Hougang. Oh, tapos,
Malapit ng Hougang, dan Punggol.
mm.
Oh, sa purple line yan, purple line.
Tapos, um, ano yung amo mo, te?
Lagi ako dito kasi ang amo ko China, taga-China silang pareho. So, mababait naman sila.
Ah.
Awa ng Diyos, okay. Talagang wala akong masabi.
Nandyan pa sila?
Mm.
Ha?
Wala. Diyan oh. Yung pinipicturan mo talaga kanina.
Tapos, okay.
Sinusundan niya yan kanina eh.
Okay. Okay lang, okay lang yung amo mo dito sa Singapore, te.
Okay naman. Siyempre, kahit gaano kabait yung amo, mayroon at mayroon pa rin hindi kayo pag, pag hindi niyo pag, hmm.
Pagkaunawaan. Oh, kasi ganyan tayo, tao lang tayo, di ba?
Pero, maba, uh, awa ng Diyos, mabait naman sila.
Oh, naka, naka ano din, no?
Talagang, mm,
Ikat mo na kay
So, ikaw lang na mag-isa ngayon, te.
hmm?
Ikaw lang mag-isa ngayon.
Ay, may kasama ko kanina pero may pinuntahan naman kasi maaga yung curfew niya.
Ikaw wala kang curfew.
Mamayang nine ako, mamayang nine.
Ah, so yung iba dito may mga curfew, yung iba din wala.
Dapat andun na ako. Walang curfew, oo.
Oo, so ganon lang yung buhay, ano, buhay natin.
Oo. Ang buhay dito ganito lang.
O F W.
Parang ang alam nyo, ang abroad is napakasaya, napaka namumulot kami ng pera dito, hindi. Ang hirap-hirap po.
Mm.
Pero pinagtsatsagaan namin kaysa naman nasa Pinas kami na Mas mahirap kumita ng pera doon.
Ito.
Dito, ang alam nyo, namumulot kami, hindi po.
Oo,
Mga
Pero, ang hirap.
mahirap talaga. Pero kakayanin kasi Pilipino tayo.
Oo, oo naman.
mensahe mo na lang tayo sa mga kababayan nating mga O F W.
Kakayanin. Oo.
Ah, kaya sa ating mga O F W, ah, dapat magtiis.
Inspiring message.
Tiisin muna natin hanggang kaya. Lalo naman kung okay naman ang pagkain natin, tsaka hindi tayo sinasaktan ng amo.
Naka-on.
Konting tiis lang. Basta tiis-tiis lang.
Mm-mm.
Mm-mm. Makakaya din natin lahat to.
Ano? So, so, ayun, yun lang te. Tapos maraming salamat at see you sa ating YouTube.
Oo naman. Salamat din. See you sa YouTube channel.
Oo, ayan.
See you sa mga kababayan nating mga Pilipino dito sa Singapore.
Ayan.
Thank you, Rachel. Thank you, Uncle! <laughs> See, they're Singaporeans. That's so good.
At gano'n, siguro mga
Oh. Bye-bye! Bye-bye, ate!
bye-bye. Sige, bye-bye din.
Bye! <laughs>
Yeah, together. Ha?
Huh?